Lane 2 winner. Lane 1. Start, lane 1. Bailo, bailo. Bailo. Ball start lane 1, bailo. Bailo na. 1 8, 1 8 for ball start. Bailo, bailo.
Winner, lane 2.
So ayun guys, hanggang sa 52 mm 0.4 lang yung na featured natin na i-video natin sa drag race sa Bayawan dahil hindi na tayo nakaabot ng pag-feature ng 57 mm PCC at open category dahil bumalik agad kami sa Dumaguete at hindi ko na ituloy yung pag-video sa drag race sa Bayawan dahil nakisabay lang ako sa mga kaibigan ko na pumunta sa Bayawan. Nakisakay lang ako kaya no choice. Kaya sumama na lang ako sa pag-uwi pabalik sa Dumaguete, kaya yun, hanggang sa 52.4 mm lang yung na-featured ko sa drag race. Kaya sa mga viewers ko dyan, paumanhin sa inyo na hindi ko na ituloy, hindi ko natapos na ma-featured yung drag race sa Bayawan. At huwag kayong mag-alala dahil marami pang mga opportunities na darating na hope sa susunod ay makapag-feature na ako ng drag race dito sa Negros na kompleto guys. At nais ko palang magpasalamat sa aking boss sa trabaho ko na pinagbigyan ako ng pagkakataon na makapunta sa Bayawan sa second day, second bracket ng drag race sa Bayawan. At maraming salamat po sa bossing ko na pinagbigyan ako ng isang araw. At kahit na hindi mahaba yung oras namin doon, bumalik lang kami kaagad, eh may na-featured akong kahit konti na video guys. At nais kong pasalamatan yung mga kasama ko, mga kaibigan ko na sumuporta sa akin sa pag motovlogging sa Bayawan guys. Nais kong pasalamatan pala si Si Kent Yongot, yung kaibigan ko na pinapasama ko sa Bayawan, at nais kong pasalamatan din si Dantoy Kasya, mga kaibigan ko, Yongot Family, Yongot Racing Team, sa mga sumuporta sa akin sa pag-vlog. At maraming salamat nga pala kay Maymay sa pag sama sa akin na nakisakay ako at pinasama ko sa Bayawan, at maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin guys. So sa susunod na mga video guys, hope marami pa akong mga ma-feature na drag race event tulad nito guys. At so huwag niyong kalimutan pala akong suportahan sa aking YouTube channel guys, Bordskie Works Motovlog. At lagi niyo kong subaybayan sa aking Facebook, just click Bordskie Works Motovlog on Facebook. At God bless sa inyong lahat guys, at hanggang sa susunod, ride safe guys.